Good morning, everybody! Tara, makimarites muna tayo dito sa likod. Dalhin natin ang gatas para masarap ang tambay. Siyempre, kasama rin natin si Sunny the Bee. Sunny! Ito po kasi yung riles na kinoconstruct sa likod namin. Iyan po, oh, tanaw na tanaw siya. Kita niyo po ba yan, yung malaki na yan ng nabubuhat? Ang tawag po dyan ay crane. Ginagamit po yan sa construction. Yung mga mabibigat na materyales, binubuhat niyan. Siyempre, nagmamarites na nga tayo ay tambay-tambay muna tayo dito. Para makita natin dyan, yan lang kasi yung view sa likod eh. Ayan, magkape na tayo at maggatas. Magkape na kayo. Wow, ayun na oh. Ano kaya yung susunod na ililipat niyan? Yan daw po yung riles ng tren papuntang Clark hanggang Laguna. Thank you for watching!